Panliligaw umano ng aktor na si Paulo Avelino kay kapamilya actress Kim Chiu, usap-usapan nga ngayon sa social media.
Yan ang trending.
Tila nga maraming kinikilig na tagahanga nina Paulo Avelino at Kim Chiu dahil umano sa pasekretong panliligaw ng aktor sa aktres. Sa IG story kasi ng personal assistant ni Kim Chiu na si Heinz Fernandez, makikita at mapapanood nga ang pamimigay ng bulaklak ni Paulo sa mga staffs ni Kim Chiu. At sa sinundan naman na post, makikita ang isang babaeng nakatakip ang mukha gamit ang bulaklak na nakasuot ng oversized checkered polo. Bagamat hindi nga malinaw kung sino nga ang babaeng ito, ngunit ang hula nga ng mga netizens ay walang iba kundi ang kapamilya actress na si Kim Chiu. Makikita rin nga sa nasabing post ang caption na "My Secret Admirer." Obvious umano na ito ay walang iba kundi si Kim Chiu dahil na nga rin sa balingkinitang pangangatawan nito at sa maraming pagkakataon nga, kitang suot ni Kim ang ganitong klaseng polo shirt sa iba't ibang okasyon. At bagamat nga lahat ng staffs ni Kim ay binigyan ng bulaklak ni Paulo, bukod si Kim Chiu lang nga ang binigyan nito ng bouquet of flowers. Bagay na kinakikiligan nga ng mga fans ng dalawa dahil kung matatandaan, sinabi ni Paulo sa isang panayam na hindi siya umano mahilig mamigay ng bulaklak. Kaya naman labis na kinakikiligan ang gesture na ginawa ni Paulo dahil pagdating umano kay Kim Chiu tila may exemption ito. At dahil nga dito maugong ang usap-usapan na talagang ang nililigawan na umano ni Paulo si Kim Chiu. Bagay na sinang-ayunan naman ng mga fans ng dalawa dahil bagay na bagay umano sila on and off cam. Ayon naman nga sa iba, wala naman umanong masama kung ligawan ni Paulo si Kim, lalo pat pareho naman sila ngayong single. Subalit marami mang kinikilig sa chismis na ito, marami rin naman ang hindi naniniwala lalo pat may upcoming teleserye na pagbibidahan ng dalawa. Kasalukuyan nga ring nakaere ang kanilang teleseryeng Linlang na talaga namang patok na patok sa mga manonood. Sa katunayan, dito nga sa teleseryeng ito, napansin na ng mga netizens ang kakaibang chemistry ng dalawa, kaya naman hindi nakakapagtaka na mabigyan ulit sila ng proyektong magkasama. At ngayon ngang malapit nang umere ang kanilang pangalawang teleserye, natural umano na kailangan ng pakiligin ang mga viewers. Samantalang sa latest episode nga ng segment ng Especially For You ng It's Showtime, muli na naman ngang naging emotional si Kim Chiu nang maalala niya ang kanyang ex na si Xian Lim. Kung matatandaan, ilang buwan pa lang nga ang nakakaraan simula nang kumpirmahin ni Kim Chiu ang kanilang hiwalayan. Ayon pa nga sa mga netizens, tila hirap umanong mag-move on si Kim Chiu, kaya naman napaka-imposible umano na magpaligaw ito ngayon. Sa patuloy nga na chismis na may ligawang nagaganap, ano ang masasabi nyo dito, mga ka-trendy? Kung kayo po ay may nais sabihin o komento, maaari kayong mag-iwan sa baba. At huwag kalimutang tumutok para updated ka sa mga nagbabagang showbiz balita.
Yan ang trending.